Wow! Kaya pala may nag-comment sa akin na kung nagbabalik lang daw ako dahil binayaran ako ni Tamby, eh wag na lang daw. Oh no! Putragish na yan. Kaya pala. Hello mga kabayans, what's up, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, sinabi ko po sa inyo kung ano ang totoong rason kung bakit ako nawala ng mag-iisang taon ba o isang taon mahigit. Basta yun na yun. At kung bakit ako muling nagbabalik sa pamamagitan ng pagsagot ko sa ilang mga nag-comment ng negatibo sa ilang mga post ko. So sana po naiintindihan nyo na kung bakit. Okay ba?
Yeah!
So believe me when I say na colorless vlogger po ako ngayon. Although supporter po ako ni P R R D hanggang ngayon. Well, si P R R D po kasi ang isa sa mga inspirasyon ko kaya ako nagvo-vlog. I always idolize him dahil sa magagandang bagay na nagawa niya sa Davao pati na po sa buong Pilipinas. So ganun ko po ka-idol si P R R D and in fact, pangarap kong maging katulad niya at i-replicate ang mga magagandang bagay na nagawa niya. So forever po akong Duterte diehard supporter. Okay ba guys? So may nag-send po sa akin ng audio leak na to na recording sa isang recruiter ng isang congressman na gusto niyang pabanguhin ang pangalan niya until twenty twenty-eight para siya ang maging next president. Pakinggan natin mga idol.
Dito, hindi pinag-uusapan dito kung pro Marcos ka, anti-pro, anti-Marcos ka, pro Duterte ka, anti-Duterte ka. Hindi pinag-uusapan dito. Ang pinag-uusapan natin dito, yung pakinabang natin sa mga nag-hire sa atin.
Wow! Matindi at real talk ang bagsakan ni Kalbo dito ah. Kilalang kilala ko yung boses eh, walang hiya.
Yun ang importante. Hindi pwedeng sabihin, ay hindi, D D S ako. Hindi pwede. Magpakatotoo tayo, ha?
Teka teka, ba't hindi pwede? Ah, oo nga pala. Sa inyo nga pala bawal kasi bayaran kayo eh. Kaya hindi pwede. No?
Kaya tayo nagbablog para kumita. Ha? Yan ang totoo. Okay?
Well, ako kaya ako nagbablog kasi wala eh. Vlogger ako. Saka kahit anong pilit kong kalimutan, bumabalik pa rin po talaga ako. At totoo naman na lahat gusto natin kumita pero through monetization. Pero yung kumita para lang pabanguhin ang pangalan ni Tamby, sorry po, hard pass. Kasi po di ako katulad ng mga ibang mga vlogger na walang kinikita kasi panay asa lang sa politiko ang ginagawa.
Tama.
That is not me.
Ito ang literal na na takbo ng social media. Kaya nga sinasabi ko nga minsan lahat tayo bayad.
Ay ako po hindi. Kaya hihintayin ko na lang na ma-monetize ako ulit. Kaya guys, i-follow at i-share nyo po ang new YouTube channel ko po at ang bago ko pong F B page para ma-monetize na po ako ulit. Ayos ba? Uh, Mister Riyoh Official po sa YouTube, tapos Mister Riyoh two point zero po sa F B. Okay ba guys? Nakapag-promote tuloy ako ng wala sa oras. Alang hiya ka. Yawa ka kalbo.
Now, dito, ang abutan dito hindi GCash. Cash to cash.
Brad, wait lang ah. Hindi ba uso sa pananalita mo ang S H or she sound? Gcash daw sa kakas. Ayusin mo nga boy. Ako nahihiya sa'yo eh.
Okay, ang sahod nyo rito, fifteen thirty.
Wow, hanip sa sahuran na. fifteen thirty. Ang peg, parang regular employee.
Pero bukas, i-update ko kayo kung anong mangyayari sa meeting. Okay? Hindi ko sa inyo pwedeng pangalanan kung sino ang nasa likod nito. Okay?
Ano daw? Hindi niya raw pwedeng pangalanan. Sige nga, tingnan niya natin kung di niya talaga pangangalanan.
Basta't ang the best, uh, prepare kayo. Tapos, yung nasa Metro Manila, may meeting tayo bukas. Uh, mag-P P M ako. Okay? At least meron na tayong taga-probinsya. Ngayon, kung meron kayong gustong ipasok sa G C na para makasama pa, kausapin yung mabuti, i-briefing nyo, i-explain ninyo.
Wow! Di ba parang pyramiding ang peg nyo niyan, mga boss? Pyramiding ng mga bayarang vlogger. Lahat pwede mag-join kahit ang ugali at personalidad ay parang pinaglihi sa squatter.
At ang maganda rito, bes, hindi yung vlogger na isang buwan, tatlong buwan, apat na buwan, hindi. Hanggang election ito, twenty twenty-eight.
Wow! Not one month, not two, not three, kundi hanggang twenty twenty-eight. Grabe ang kontrata nila, no? Mahaba-haba. Buhay na buhay ang mga Taipa Tomgu na mga vloggers dyan. I-scramble nyo na lang po yung letter kung ano pong ibig sabihin ng Taipa Gomtu na sinasabi ko.
Ngayon, ang gagawin nyo lang dito, hindi kayo magbablog na kung anong gusto ninyo. Ahantayin ninyo yung ibababa ko na message sa inyo para yun ang ibablog ninyo. Yun ang gagawin yung story, yung ibababa kong link na story. Ako magbababa sa inyo ng story base sa ibinaba sa akin sa taas. Yun ang gagawin nyo. Hindi nyo kailangan na umikot-ikot. Hindi nyo kailangan umano-ano. Kaya, Mas maganda ito kaysa N C R P O. Sa N C R P O, ikot kayo. Dito, hindi nyo kailangan. Puro papuri at pag-angat lang kay Speaker Romualdez dito.
Boom! Hindi niya nga pinangalanan. Pero anong sabi niya ulit? Wait lang, wait lang, wait lang.
Puro papuri at pag-angat lang kay Speaker Romualdez dito.
Wow! Kaya pala may nag-comment sa akin na kung nagbabalik lang daw ako dahil binayaran ako ni Tamby, eh wag na lang daw.
Oh no!
Putragish na yan. Kaya pala. Alam nyo guys, wala akong kaalam-alam dito. Kasi trabaho lang naman po ako ng trabaho. Kayod lang po ako ng kayod nung mga oras na di po ako nagba-vlog mga idol. Super duper outdated na nga ako sa mga nangyayari. Pero kung nalaman ko to, tapos gusto ko na magbalik mag-vlog, putragis, kinancel ko na lang muna sana para hindi ako napagsuspetsahan, no? <laughs> Walang yan yan. Ako guys, happy na ako na ma-monetize ulit. Sobrang saya ko na nun. Kaya di ako maghahangad na maging bayaran na mga katulad ni Tamby. Okay ba? At syempre, lahat tayo guys gustong kumita. Kaya nga tayo nagtatrabaho eh, di ba?
Tama.
Kaya tayo kumakayod, lahat gusto nating magkaroon ng value ang lahat ng mga efforts natin sa buhay. Kaya tayo naghahanap buhay.
Tama.
Kaya guys, sana po matulungan nyo po ako na muling ma-monetize. Kaya ipapollow nyo po ang page ko sa mga friends and relatives nyo. Tapos i-share nyo po ang mga new video ko para kumalat po ng kumalat. Okay ba mga idol? Ako guys, nachipan ako sa strategy nung politiko na yon. Kasi pucha, pucho-pucho lang na vloggers ang kinukuha nila, kahit siguro baguhan o zero followers kukunin nila para lang bumango ang pangalan niya. No? Ew. Dudyot. <laughs> Well, kilala naman na natin kung sino ang politiko na yan. Alam nating lahat na pangarap maging presidente niyan.
Oh no!
Kaya todo effort, magpabango yan. Well, in the end of the day, the one who controls and pay the smart magic will be victorious. Kaya ang maging presidente yan si Tamby ay hindi na mysterious. Kaya nga, good luck, Pilipinas.